Yan guys, makalipas ang uh, mahabang panahon. <laughs> Makukuha na rin natin yung ating uh, Nissan Navara Pick-Up. Yan, uh, dito tayo sa Nissan Pili, Camarines Sur. At uh, pag nakuha na natin, pwede na naman tayo makapag pa libreng sakay. Ayan, oh. So, tara. Sama ako. Samahan nyo na ako dito sa loob para makita na natin kung tumatakbo na ba ng maayos ang ating uh, sasakyan. Ayan. Pasok na tayo. Oops, sa kabila. Ayan. Oh, ang ganda ng mga sasakyan dito. Oh, yan oh. Oh. Oh, shout out, madam. So, ito na guys. Tingnan natin kung ano yung yung gumagana na sa kanila at meron pa yung hindi mga gumagana. Ayan. Oh. Ayan. Ayos. Gumana yung likod. Diyan na lang. Ah, dito wala na siya. Ah. Oh, yan baga.
Pero may times, may times po na dahil nagagana. Kaya sir nagagana niya, si door lock, actuator.
May time na eh, hindi gumagana. May time na gumagana.
Hmm. Kaya sir si nagagana, ini sa sinitan pareho sinitan.
Oh.
Yung door lock.
Ah, ito ang door lock.
Ah po, si actuator po kahit sa Sa likod po nagagana.
Ah.
Sa likod right side.
Ito, ito. Sa likod yan, gana. Pero ito, itong kaliwa kanan, hindi.
Ah, po. Sa likod kanan.
Manual na lang.
Manual po.
Ah, sige, sige.
Ayan ang module na.
Okay. Ah, ano dyan?
Yung sa baba sir, sa mga.
Saan dyan ang ano?
Ayan sir, airbag module niya mismo yan.
Saan dyan ang airbag?
Yung module niya po yan niya sa ilalim sa loob. Nasa flooring po yan nakalaog.
Ah. Anong maganda pa niyan?
Si module sir, bayan, pati ng actuator sir. Ganun po, magsabay niyo pag nilak niyo ganun.
Ito yan.
Yung airbag, dayan maagana sir, pag nabangga ka, dayan yan maputok. Tapos, iraman niya sir sa likod sa pagrebayan.
Ano na lang. Tapos, yung mga ilaw.
Mga ilan sir,
Okay na. Oh, pati basura, andito pa.
yung mga nare-rebayan yan sir.
Eh. Ah.
Eh sir, nagrebay ka mo kanay?
Dahil.
Ngayon kaya sa laog.
Ano to? Ano? Dati yan dyan, ewan ko saan yan.
Nalima kayo naman sa laog.
Baka pinalitan yan. Oo, nandun yan.
Kaya kami ka nagribay.
Nakita ko.
Ito sir sa aircon.
Baka, ay baka pinalitan yan. Ano, yan yun. Bago yan.
Kaya man kami kaya sa nagribay.
Kaya doon pa yan sa labas.
Ito sir, ano, aircon switch, naribayan mo niyan bago. Tapos try mi man yan bago mo paribayan.
O yung, ah,
Nagsabli kami sa iba. Ayan switch, nagagana po yan. Ang problema, mayo si module. Si module niya mismo sa aircon, iyo para si kay ribay.
akala ko, amplifier lang ang ano, kulang.
Ayun sir, si amplifier ang kulang.
Pag may amplifier na yan, gagana na yan.
Magana na aircon.
O, mga kailan yung darating amplifier?
Pag order talaga kita katong two to three months, saka sarong bulan pa lang.
Na-order na, na-order na.
Ah, order.
Ah, sige. two to three months.
Kamu sir, kung sasabihin nito si airbag, tapos si actuator, pareho man lang.
Pagyan mo ko ng ano, quotation ulit, kung kaya ko.
Nakapunta man po. Nasa na naman malapit sir?
Or pwede naman sa sunod naman, pag may pera na naman.
Oo, oh, pwede man sir, mga pong problema.
Oo.
Basta importante sir, ang paribayan dungon yan, yan sa transmission tapos sa differential.
Transmission tsaka differential.
Sa pareho pa po kulay gatas.
Okay. Sige, sige. Pero pwede yan itakbo mga ilang kilometro.
Hindi po, pero dapat sir, as soon as possible, dapat palitan para maiwasan sa pong magkaibang problema.
As soon as possible. Ah, sige, sige. Okay. Yun yun yung ipa-priority natin.
Opo.
Okay, okay. So, tingnan natin yung ano. Mga, mga, tingnan ko. Mga ilaw dito sa harap. Okay. Signal light. Ah, okay. Yan. Okay. Gumagana. Signal light, signal light. Okay. Hazard, hazard. Ayan na, hazard yan. Hazard. Yan, sa kabila. Ito yan. Oops. Oh. Brake light, brake light. Ah, busina. Ano tawag busina? Ano pa?
Reverse light sir.
Ha?
Reverse light po, sabi ko.
Brake light, brake light. Okay. Ayun o. Sige ah, sige daw. Brake light. Okay.
Reverse light sir.
Ha?
Hindi mo pa sa reverse light. Reverse light.
Ayan, sige daw. Okay na. Okay.